So, hello, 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 hello guys! Mga kasyagit sa kalibutan. For today's video si S, mayroon akong guest si Marian Ambisyosa. So, Yes!
Guest ba ako? <laughs> Mag-ano?
Mag, ano, mag-collab, Mag-collab po kami ngayon.
Ano bang collab yung gusto mo?
Yung tanong-tanong. <laughs> Tanong-tanong.
So, hi everyone! Welcome to Nonon's Vlog! So, kailan mo ito i-upload?
Bukas. Kasi in-upload ko kay Inday ngayon.
So, hi! So, di ko alam kung ano yung mga itatanong ni Nonon. Kung ano man po yung lumabas sa bibig ko sa mga itatanong ni Nonon. Ayun na yon. Hindi na <laughs> mababago yon.
On the spot na po ito, guys, kasi bukas ay may pasok na po ako sa trabaho. So, ayan, tatanungin natin ang buhay ni Marian Ambisyosa, ang buhay sa pagiging vlogger.
Ay, hindi po ako vlogger.
<laughs> So, ayan guys. Sige.
So, ano ang unang katanungan ng isang Nonon?
Ang unang
Nonski ka ba sa ano? O Nonon Vlog?
Nonon Vlog.
O Nonon Vlog.
So, ang mga katanungan ko ay ilang years na po siya nagba-vlogging?
Actually, magto 2 years na. Ay, 2020, 3, magti 3 years na pala, 2020 ako ay, 2019, 2021, oh, magti 3 years na. Nag-start akong mag-vlog nung naandun pa kami. Kalilipat lang namin sa Examiner, doon sa Novaliches kung saan si Mia Kaloka, ay yung family ni Mia Kaloka ang may-ari ng house. Doon kami nag-start ni Inday Katok na mag-vlog.
So, sa pagbablog mo, ano bang nagbago sa buhay mo?
So maraming nabago kasi dati yung kinikita ko lang naman kasi nagtatrabaho nga ako dati sa government, 'di ba? So maliit lang yung sahod and although na malaking tulong din naman sa akin kahit maliit yung sahod. And then now nung nag-start, nung nagseryoso na ako mag-vlog, medyo lumaki-laki yung sahod. So ayun, medyo nabago naman yung buhay ko at napanood naman ng lahat ng mga followers natin yan.
Oh, at ano po bang napundar mo sa
Wala.
kita mo sa kita at hirap mo sa pagbablog? Ano ba ang na pundar mo?
Siyempre, nung una, nagbibigay ako sa family ko, pambayad ng bills. So, ang una ko na pundar is bumili ako ng mga gamit ko sa house, and napagawa ko na yung room ko, and nakabili na ako ng mga gadgets for vlogging. So, as of now, syempre may savings naman ako. So, malaking tulong sa akin yung pagbablog ko talaga. Especially kay Madam Brenda. Alam niyo yun kung gaano ako magpasalamat kay Madam.
So, Ngayon ay sa hindi ka pa nag-uumpisang mag-vlog, ano po ba ang trabaho mo sa
Ano, nung hindi pa ako nag-umpisa mag-vlog is government employee ako sa barangay namin, sa which is Santo Niño, Marikina City. Ayan. Bago mag-start mag-vlog, ganyan, ganyan. Hindi, mahiyain talaga ako sa camera. As in, nahihiya ako sa harap ng camera kasi hindi ko alam kung ano sasabihin ko, paano ako mag-i-start. And then, sabi nila, be true to yourself and huwag kang maging plastic. Kailangan kung ano yung totoong pagkatao mo, lalabas mo.
Oh, so, yan. So, sa hindi pa po ka naging member ng isang social climber, sa hindi pa kayo kilala ni Madam Brenda.
Kasi kami magkakilala kami ni Madam is 2012 pa lang. Hindi pa sikat si Madam. Na ano pa lang siya, more on guestings, ganon, sa mga movies, movies. And then katrabaho pa siya sa mga comedy bars, yun. Doon, parang 2012, hanggang sa makapunta sa Japan si Madam, lagi kami nag-uusap, ayan, nagkakamustahan kami lagi. Hanggang sa pag umuwi siya galing Japan, mini-message niya ako na pumunta ako sa bahay nila kasama si Gwen, tsaka si Gladys. Kasi kami tatlo yung magkakatrabaho dati sa isang bar.
So, ayan na, <laughs> tatanungin ko na lahat. So, sa pagbabalik, ay sa pagpabalik-balik mo dito sa probinsya, ano po ba ang masasabi mo sa province po namin?
Ang ganda Dito kasi kung di naman maganda, hindi naman ako babalik. Di ba?
Yes. Yes, Papa.
<laughs> Siyempre, ang sarap, ang saya dito mabuhay. Yung simple lang. Alam mo yung pupunta ka lang dyan sa bukid, makukuha mo na yung mga pagkain na kailangan mo. And then, syempre, sobrang ganda dito sa lugar nila kasi ang presko.
At social din ang
Saan ka pumunta, puro puno, marerelax ka talaga. Kaya ayun, siguro din yung mga tao dito sa paligid namin na sobrang bait din talaga.
Oh.
Kasi minsan, ang babalikan natin is yung mga tao, hindi yung pinakalugar. Kasi kung maganda yung pag-welcome sa'yo ng mga tao, syempre mararamdaman mo yun, ay, I'm always welcome. So, babalik at babalik ka talaga.
So, may boyfriend ka na dito?
Wala. Sa Manila meron. Chay! Nakasyagit ko!
Nakasyagit.
<laughs> So, ano?
So, sa ano po ba ang
Ano? Kaya mo yan.
<laughs> So, tatanungin kita, so, ano po ba ang pagkakilala mo sa akin?
Ano na? Magnanakaw.
<laughs>
Si Nono, nakakilala ko sa kanya ay palahubog.
Hoy!
<laughs> Palahubog at saka pala
Palakiki.
Palakiki. Lahat ng my day niya talaga, puro
Yung mga pamangkin ko naman yun.
Hindi lahat.
Okay.
<laughs> Mabait si Nonon, promise.
Yes, guys.
Ano lang din siya, palatawa. Hindi ko nga alam kung baliw na siya kasi tawa lang siya ng tawa. <laughs> Ayun lang, tapos bigla-bigla na lang siya susulpot, biglang, Bella! <laughs> Kaya guys, please follow and subscribe si... Meron ka din page, di ba?
Oo.
Dapat nagla-live ka din pag nandito ka para at least nabuboost yung page mo. Ganun.
Di, ang page ko dati ay may star ako kasi na ano siya, nasira, hindi ma-recover ni Kuya Robert.
No, yung
Ah, sayang.
Kaya na
Thank you for watching, guys.
Ano, ka ng bago.
Hindi ko pa ina-active kasi napupokus ko sa YouTube na lang.
Ayan, thank you.
Dapat pareho.
Tapos, oo, kaya nga.
So, ayan. Tulungan din natin si Nonon kasi napanood nyo naman yung buhay sere ni Nonon sa mga kasamahan natin. Kaya, let's help each other. Hindi pa ako nakakapunta ka na Nonon, pero napapanood ko kung gaano yung hirap pumunta, papunta ka na Nonon.
So, sige BFF. So, ano po bang mga Mga
Ano pang gusto mong itanong?
BFF.
Kung bakit nag-live si Melmar ng laseng?
<laughs> So, bakit hindi ka nagla-live na lasing?
<laughs> Ay, nag-live ko kagabi, lasing ako.
Hoy!
Naiwan ko yung live ko sa kusina.
Basta baka.
<laughs> Nalasing ako kagabi ka na jigjag.
So, yan guys, sobrang bait talaga ni Marian kasi nung una ko pala siyang nakikita dito sa bahay ni Madam. So, yung una palang pag ano niya na gusto ko talaga siyang makulab din na balik siya sa Maynila, hindi ko na siya nakulab. Kaya ngayon ay on the spot na po ito. Na, kaya nagkatanungan po kami ngayon.
Ingin ni Gwen sa baba.
So,
Mark Anthony.
<laughs>
Mark Anthony.
Ikaw, ano po bang itatanong mo sa akin?
Wala.
Wala.
Advice na lang. Just continue what you've started na lang.
Oh, advice.
Ganun na lang.
Si Anthony.
<laughs> Hey! Nagbablog! Nagbablog ba?
Nag-vlog na hubog.
Si Nonon.
Yes, so
Ayan, continue mo yun kasi nasimula andyan ka na. So, continue mo na lang yung ginagawa mo. And kung may mga bashers, kaya mo sila. Bashers lang. Hindi mawawala yung mga ganyan.
Basher lang sila, aki kita jeepney driver.
<laughs>
So, napapanood kita sa ano yung Sa movie ni Madam, yung ano ba yung
Eh, Saan? Lady Fish.
Oh, Lady Fish, napapanood kita sa ano yung pageant pageant.
Sana nga maisali ako ni Sari Max sa mga Miss Gay Miss Gay dito.
Oh. Ay, may ano sa Los Banson, di ba?
Exclusive.
Sa
Exclusive lang.
Taga Banson ra.
Ah, pangit.
<laughs> Kailan yan para mapanood natin lahat?
Sa ano, December December 8.
Ah, Ang piyesta dito,
Pa ang pista dito ilang Madam ay 14.
14 ba?
O sa December.
December 14?
Oo.
So, ayan. Kita-kits po tayo sa piyesta dito ka na, Madam.
Yes.
Thank you, Nono.
Thank you, BFF Marian Ambitious.
Ayan. Diba sa continue lang, hayaan mo sila. Basta ikaw alam mo yung ginagawa mo. Tama. Laban lang sa life.
Oh, so ayan guys, alam dito na sila Arjun and Wilmar. So,
So, ayan. Onti na lang. Magti 10 <laughs> minutes na.
<laughs> So, nakasyagit mi karon sa sila Madam Brenda ay andon sa ano?
Nandun sila nagsiswimming.
sa Nagsiswimming kasama si Gwen at andito na po sa baba sila Melmar at si Argel TV. So ayan guys. So thank you so much mga kasyagit sa kalibutan. Thank you so much Marian Ambisyosa. Mua mua. God bless all.
Love you all.
<laughs>